Pasap si Lola.
Hello guys.
Ay, Lola, dali.
Papakain ako uli ng alaga ko.
Bilis.
Ayan.
Bilis.
<clears throat> Itong manok, hihimayin ko rin kasi kapag buo, pag buo kong pinakain to sa alaga ko, hindi niya kakainin.
Hmm. Sabihin mo si Lola. Oo, ah.
Minsan nalulunok niya ng buo, isusuka niya din.
Oh, sabi si Lola.
So hihimayin din natin.
Eh, Lola. Oh, panay nga nga eh. <laughs> Sabi si Lola. Hmm, dali. <laughs> Sabihin mo.
Hindi ko rin to nilalagyan ng buto ng manok.
Hmm.
Ulam namin ngayon tinola kasi maulan.
Si, si Putay nakapag-spray na.
Oo, naka-spray na.
Tsaka alam niyo naman, di ba, nagpapa-breastfeed ako. Mix, mix feed.
Naka ako. Kasi nakakuha na ako. Kapag nakakuha ako dyan ano.
Saan?
Kuha ko pag kang pikay.
Para sa aking alagang pusa.
<laughs>
Pangalan niya is Bongsun.
Kay Bikay.
Oo. Okay.
Ito yung kanyang plato.
Man lang.
Ah.
Diretso tapon.
Si Bikay.
At least malinis yung pinagkakainan niya.
Sabi mo si Lola, dali.
Natin ang kakainan ng ating alaga.
Kasi sa hindi naman ay hanggang sa aga na aga. Pag-ikaw.
Umiyak mo si Lola. Bahog ka sa baboy, sige ka.
Ibaw, ibaw, si Bule, ano, bule.
Ano? Sarap? Hmm, di ba?
Hmm.
Hinimay-himay ko na yan.
Tulog na ikaw? Tulog na bebe ni Papa. Tulog na si